Rugya ako tulad sa Miag-ao, ano dya, National High School. Okay. Mga ano ang year nyo ni?
Grade 10.
Grade 10. Kamo tana to?
Hi, bro. Good job, bro. Grade 5, sir.
May pamangkot ako. Sin-o ang mayor nyo rugya?
Mayor Doc
Si Garin. Tapos, nagalantaw kamo sa TikTok ko. Makita nyo lang. Ti karon, buhi nyo ron?
May ano ka dyan?
Okay.
Kwatro.
Dya kamo ganaigma. Ti kamo tana to? Uy, hindi mo pagpakita. Ano inyo year?
Grade 5.
<laughs> Grade 12 man. Okay. Dya tana. Ano year nyo to?
11.
7?
11.
Okay. Dyan. Ano year nyo? Makita nyo ko sa TikTok karon. Ano year nyo?
Grade 12.
Grade 12? Graduating na kamo tulad. Sin-o ang mayor nyo rugya sa Miag-ao?
Ha?
Sin-o ang mayor nyo?
Garin.
Garin, okay. Taga-Guimbal ako. Okay, buhi nyo tulad? Buhi nyo? Buhi. Sir, nagaano lang ako, gapamangkot-mangkot lang kami. Ano ginatudloan mo, sir? Ano nga year?
Grade 10.
Grade 10. Taga-Guimbal ako. Vlogger, taga-Guimbal.
Vlogger, Guimbal. Hey, hello sa Guimbal da. Sa Right TV.
Oh, salamat. Salamat. Amo lang na, sir.